May sandaan, oh.
Kasi na may daan, gago. Ang ina.
Ayun, oh. Gagi, <laughs> 10, gagi. Ano yung ilaw? Ayun, oh, kaya mo, kaya mo. Malakas yan. Ayun, oh. Oh.
Dami.
Ang dami. Baba mo na to. Baba mo na to. Gagi, ang dami. Baba mo, baba mo. Baba mo, baba mo. Ayun, oh.
Kaya angat natin yung bapol.
At angat mo, angat mo.
Game.
Pambiling soft drinks din yan, boy. Ang haba pa ng bubbles nito, no?
Ano to?
Ayun, oh. <laughs>
Wala na.
Anong wala yan, oh?
Ang daming basura.
Tagalin mo na yung basura.
Ito, wala, hindi naman na natin kailangan ito eh.
Oo, labas mo na yan.
Kaya mo na yung mga barya, Chong.
Kana, kana. Ito, 10.
Tatabi mo na yung mga basura dito sa labas.
Di ba? Washer, oh. Ayun, oh. 20, oh.
Gagago.
Ano nga, may walis ba dyan? Ito pala yung ano eh, oh. Oh.
Gago, wait lang.
Ayos ah. <laughs> Dati pa piso.
Dito.
Gago na wala yung cellphone ko.
Ang ina, binigay mo kay Ayip ang flashlight, gago kayo.
Ito cellphone mo.
<laughs>
Oy, cellphone, oh.
Cellphone ni Ronald.
Cellphone ni Ronald.
Kinakabahan na eh.
Doon pala, gago.
Bay, may walis na. Walisin natin. Magkano lang? Hindi maabot na pabili soft drinks yun ah. Dati, no? Chonky eh. <laughs> 20 lang.
Ha? Tabi ng aso.
Kabila tayo, kabila, kabila, kabila.
Pwede kay Ronald yan.
Sali ka pa sa graduation? Ha? Sali ka sa graduation ni Warren? Ikaw, bala ka. Kung gusto mo mapansin pa ng baffles,
Angat natin yan.
Up na lang tayo mamaya hanggang dito.
baffles. Half face ang iano mo.
Nad, angat mo dito.
Pansinin ang
Bisa ka na, pera mo ako ng flashlight. War. Angat natin yan. Tanggalin natin yan dumi. Uy, gago, susi oh.
K.
Oh, tingin na.
Susi. K.
Akin na lang yan.
Tingin.
Pwede yan lagayin sa susi. Sama mo sa mga susi mo. Eh, wala pala susi mo mo.
Angat mo yung bubbles.
Meron yung tanga, di switch.
<laughs> On or off eh. Ano yung booster? Puta, switch pa yata ng booster yan.
Tinga, tinga.
Di switch.
Say, susi.
Ayun o.
Nad, angat mo Nad. Oh. Ano yung ilaw?
Ang bukas ng alak yata yun.
Gago, cellphone, no, tatlo.
Nasaan?
Nag-iisa tayo dyan, ha?
Ayun.
Ayun, oh. Ay, ikaw, gagi, ginto yan. Buhay mo.
Aray ko.
Buhay mo.
Aray ko!
Ayun na, may bato po. Gabi, sino yung bulsa to? Sino ay may dala na ito, no?
Item.
Ay, gagi.
Gago may item.
May graba eh.
Alagang ano yan? Ayun, ano, 5 piso. 5 piso, 20, 30, 40, 50, 1,000.
Karga ni Margaret.
Putang ina.
Ibaba mo, unti. Pulutin mo na.
Uy, ampaw, money yan. Baka may laman to, may ampaw.
Ay, ay, tignan mo, tignan mo, tignan mo. Baka may iniwan yung mga vlogger dyan.
Lang.
Ito kinuha agad, oh. Binulsa agad, oh, yung ikaw, kain mo.
Nasaan? Ito?
Ayun, oh.
Putang ina, ikaw nga to ah.
Ikaw yan. Lagay mo sa ilo.
Dada, bubuksan ko.
Buksan mo, buksan mo. Uy, gagawin sa daan, oh.
Kasi na may handaan, gago.
Oh, Bobo! <laughs>
Gago.
Kinuha, nilagyan ng isang daan. Ulol, niloloko niyo kami. Ito pa lima.
Pinakita ba eh?
Oh.
May sandaan.
Kaya pa gagi, kaya mo. Sandaan, 1,000 nga nakukuha namin dito eh.
Mali yan, eh.
<laughs> Okay, salamat sa mga vlogger dyan, nag-iwan dito.
May buhok po kanina yan.
<laughs> 100 lang yung laman niya. Oh, magkano yan? Gagi, baka bumabiyahe ka, kukuhain nila yan. <laughs> Magkano yan?
100.
Oh, tara, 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 bilhin tayo. Tandaan sa jeep. Nakapulot ng...
Uy, mamanihan ka nga eh, kung may kukuha eh.
May kumuha ng ano nakaraan.
Ay, oo, hindi, dito sa pag-ride, videoan mo.
Mabilis.
Ha?
Lagay mo dito.
Oh, ano yan to? Oo.
<laughs> Saan mo iiwan?
Oh.
Iwan mo na sa Margaret. Ano, gulong.
Guys, lalagay ko sa gulong ng Margaret to ha. Oh, ayun ha. Oh.
Location.
Location. Makikita niyo yung mga tricycle, iwan ko sa gulong.
Nakakalang.
Oh, ayun ha. Ayun ha. Andito na ha. Guys, oh. <laughs>
Bukas sa biyahe, Margaret ha.
Nakamagkano tayo?
100.
Ha? O ito, katas ng ano, upuan, no?
100. Sa Camel.
Sprite, tas yung... Nagano kami, nabungkal kami ng upuan.
Camel.
Nakakuha kami ng sandaan.
Dalawa mo na yan.
Ngayon, oh. Soft drinks, oh. Ayun yung sandaan, oh.